Krisis sa edukasyon dapat nang tugunan ngayon para sa mga kabataan ayon kay Senator Loren Legarda. Detalye ng balita mula kay Raymond Adpasa, RH28. Raymond, good morning.
Muling nanawagan si Senador Loren Legarda na magsagawa ng makongkretong hakbang upang matugunan ang krisis sa edukasyon sa paglulunsad ng Wika Harian 2 na kapwa-proyekto ng National Commission for Culture and the Arts at the Knowledge Channel Foundation Incorporated. Sinabi ni Legarda na kailangang itaas ang antas ng kaalaman at karunungan sa pagbabasa ng mga bata. Ganon din ang pagkilala sa kanilang kultura bilang Pilipino. Ang Wika Harian 2 ay pagpapatuloy ng paglalabas ng mga innovative educational video series para matuto sa lengguwaheng Filipino, kultura at magandang asal para sa mga bata, lalo na sa mga nasa grade 2. Kabilang sa nais nitong tugunan ang pag-aaral ng Program for International Student Assessment o PISA noong 2022 na inilabas ng World Bank noong 2024 na 91% ng mga batang 10 taong gulang ay hindi marunong bumasa at umunawa ng isang maikling kwento. Giit ni Legarda, hindi maipagkakaila na may krisis sa edukasyon, ngunit hindi maaring isuko ang kinabukasan ng mga kabataan. Sa ilalim ng Wika Harian 2 ay pinagsama ang kwento ng ating kasaysayan at kultura para mahimok ang mga bata na mas madaling maintindihan at sila ay may alam, may dangal, may malasakit at may tapang na humarap sa anumang hamon sa buhay. Ito si RH28 Raymond Dadpaas para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.